Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At isang request na naman ito mga kasawi na galing sa ating sender at isang babae. Grabe yung ating mga kababaihan na sender. Talagang binibigyan na ng idea ang mga kalalakihan kung ano ang mga gusto nila pagdating sa kama mga kasawi. O ayan mga kalalakihan, pakinggan nyo ito ng sobra ha, para naman maging aware kayo sa gusto ng mga kababaihan. Ayan. 30 minutes na foreplay, makakarami na. Kahit wala ng toothpick, maligaya na ang lady basta quality ang trabaho. <laughs> So ibig sabihin mga kasawang, sabi ng ating sender, kailangan 30 minutes daw na foreplay ang ginagawa ng isang lalaki. Then, kahit na maliit daw ang kanilang mga lato-lato, kahit kasing laki lang ito ng toothpick. Pero walang problema yon basta as long as quality daw ang trabaho ng isang lalaki pagdating sa kama. So yan mga kasawi ha, pakinggan nyo ito mga kalalakihan. Magbibigay tayo ng komento is sa big yes. Kasi alam nyo ba mga kalalakihan, hindi naman mahalaga sa laki or maliit ang lato ng isang lalaki basta as magaling ang isang lalaki pagdating sa performance. Lalong-lalo na pagdating sa foreplay mga kasawi. Kasi anhin mo ang laki ng lato-lato ng isang lalaki pero hindi naman ito magaling sa performance, hindi naman ito magaling sa foreplay at gusto lang niya ay pasok, labas na agad. So, hindi nagkakaroon ng foreplay ang isang babae at isang lalaki. So, ang ending, mas hindi ito nai-enjoy ng isang mga kababaihan kasi anin mo ang laki kung tamad naman ito pagdating sa kama. Ando na tayo sa maliit lang ang kanilang lato-lato pero 100% naman na talagang quality ang binibigay na performance. Lalo na pagdating sa, alam niyo na, sa foreplay mga kasawi ay talagang hindi mabibitin ang isang babae kahit na maliit pa yan. Kasi sa foreplay nyo pa lang na ginagawa sa kanila, sa mga kababaihan, ay talagang mas mai-enjoy na ng isang babae kapag magaling ang isang lalaki sa foreplay, di ba? Di ba sabi ko nga sa inyo, kahit na hindi nyo napapasukan ang bibengka ng isang babae, pero kapag ka once na kayo ay magaling mag-foreplay, for example mga kasawi, magaling kayo dumila, ayan, dilaan nyo ang kanilang mga bibengka mga kasawi, doon pa lang ay pwede nang malalabasan ang isang babae sa pamamagitan ng pag-ikot ninyo ng dila nyo, ay talagang malalabas na ang isang babae sa kanilang L na L na L mga kasawi. Kaya kung pagbabasihan mo kung laki or maliit ba ang tuwa ng isang babae, ay okay lang sa kanila kahit maliit, basta as long as magaling ito pagdating sa performance, sa foreplay, talagang sulit ang ginagawa ng isang lalaki. Mas gugustuhin nila yun mga kasawi kaysa naman sa malaki pero tamad ito pagdating sa foreplay. So, ibig sabihin, hindi pa rin ito mai-enjoy ng isang lalaki. So, ibig sabihin yan sa mga kalalakihan na walang bali po kung maliit or malaki ang inyong mga lato-lato. Basta sipagan nyo lang sa foreplay ay talaga namang 100% Na talagang hanap-hanapin kayo ng mga kababaihan kahit maliit pa yang sa inyo. Basta magaling kayo sa performance pagdating sa kama, mga kasawi. So yun lang po, mga kasawi, sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.